So ayan po mga kalangga, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, na bisita po natin itong uh, uh, apartment po nila Dodong ano. Kasi doon po sa kabila kay kila Toto, bibisitahin ko rin po. Siyempre ito na muna kina uh, kun ang bibisitahin ko. Ayan. Ayan. Ito po yung likod ng bahay nila. Ito yung bahay nila uh, Dudong. Yan, madamo na dito mga kalangga. Oh. Hmm. Ayan. Para ang liwanag dito ngayon. Ayan po mga kalangga ang kwan. Tingnan natin kung bukas siya. Ayan, nakasarado naman. Ayan.
Baka sa kwarto yan, ano?
<clears throat> Ewan ko. Iba po talaga pag uh, walang tao ang bahay, ano. Ayun. Kasi po, uh, <clears throat> kwan din. Ayan, titinan. Halos lahat po pala, wala silang lahat dito, ano. At uh, hindi ko rin po na. Ayan, tingnan natin dito kung sarado naman. Ay, sarado naman na po dito. May susi naman pala dito. Tingnan natin nga. Ayan, dito po mga sarado naman ang bahay nila. Sarado naman. Ayan.
Hello.
Kanino yan? Sa kan dito yan.
Ha?
Dito. Okay naman po, mga sarado ang bahay nila mga kalangga. So ngayon, ah, titinan po natin itong kina Victor. Ay, doon mo sa tabi. Ah, dito mo na lang. Tinan po natin mga kalangga itong kina Victor. Uy, bakit nandito ka? Tinan mo. <laughs> Ito. Ano?
Si Panda.
<laughs> Si Panda po, oh, kilala kami alive. Agala na rin. Kuan po yan. Kina, ayun oh. Ano, sino nagbibigay sa inyo pagkain? Ayan po sabi. Nabuksan daw dito. Tingnan nga natin.
Pero ano na, sarado naman.
Sarado naman.
Ano na?
Sarado naman po.
Ano nabuksan?
Hindi, okay naman. Wala, wala naman. Baka biniro lang siya, hindi. Sige, sarado yan, ano.
Kasi ito siguro baka pwedeng nasungat. Yan o, parang iswi.
Hmm? Hindi, di dapat nabubukas.
Hindi pwede. Eh, tapos nilak, tapos nilak uli nila doon sa loob.
Pati nga, pati nga.
Pagsara.
Hmm.
Hmm, baka ganyan.
Kuya, punta kayo.
Ano po?
Sabi ni Kuya, ano, si Kuya Toto.
Bakit ano?
Hmm.
Sabi na buksan daw to?
Oo, bukas pa ba po dyan? O, nakalak naman yung ano. Nakalak naman yung tinihila namin. Ika, hindi po yan, itong pinto mismo.
Hmm.
Ay, nakabukas yung main door.
Ayan o, opo. Tapos ito dati, wala naman ito dito. Ngayon, nasa labas na.
Alin ang wala?
Yan, yung bangko po yan.
Ano?
Pa, paano sila nakapasok?
Sarado hindi po. Kaya nga po, sarado, sarado po na talaga kahapon. Kasi pagtawag ko yung Toto, chinek man yan. Pina-check din sa amin, kaya ginagano namin yung mga bintana. Sarado man. Kaya nagulat kami, bigla bukas na yan, oh. Kaya itinawag ko nga agad kay Kuya at sabi ko, bakit bukas ang pinto?
Ay, oh, bukas na. Ito kasi ang ano dito, oh, bata.
Ay, oo.
Tapos hinila ni Kuya dito yung pinto na yan. Problema, matigas po yung panlock niya. Kaya pag hinangin, bumalik din.
Ito, kasi ang bata, isuot siya. Pwede.
Dito pwedeng
Mm-hmm. Yung binuha tapos isuot.
Kaya eh, nagulat, nagulat kasi kami at may bangko na dito. Wala kasi to. Wala to. Kaya akala namin may tao na nasa loob daw po ito.
parang may tao sa loob.
<laughs> Kaya,
Parang may narinig ako.
<laughs> sabi ko ito, baka nag-inuman yung mga multo. <laughs> Naglabas ng isang bangko.
Hindi ah. Labas ko naman yung nasa loob. Kailan lang po ito dito?
Kahapon lang po.
Ay, kahapon lang.
Mm. Kaya nga pagkakita namin, tin-inano, in-inform agad namin siya at nakalakman. Kaya nga lang, bakit may bangko na? Bakit bukas na yung main door?
Dito, oh, pwede maano ang batang maliit.
Dito oh. Batang maliit dito. Kaya lang.
Nagparaulan baga po.
Hmm.
Kaya hindi naman namin napansin na kung may naaano sa gabi o ano.
Hmm.
At sa araw man, wala man laging tao.
Paggabi siguro, baka yung hating gabi na yung kulong na.
Kaya po,
Kasi pwede mauna yung bata tapos eh.
Sa bahay naka...
Eh, wala ba po diyang ilaw.
Hmm.
Kaya siguro, maano.
Hmm. Pwedeng iuna yung paa niya pa.
Eh, may mga gamit. Kaya ako nag-aano. Kaya sabi ko, Kuya Toto, anong gagawin dyan? Kasi
Hindi kaya nakuha lang ng... Hindi kaya na... Kuha lang siya ng hangin dito, pero bakit? Wala naman ibang dadaanan.
Imposible namang hangin yan. Sobrang lakas.
Doon sa taas.
kasya din ang tao.
Yun talaga, oh. Kasya ang bata doon.
Hindi doon sa taas.
Hmm?
Doon.
Bakit ka lumabas? Wala. Kahit nga po yung mga ano bintana sa kwarto, chinek namin at habang kausap si Kuya at kung nga bukas. Eh, lahat po nakalock.
Nakalak nga lahat.
Kaya paano yan nabuksan pintuan?
Pwede sa ganyan. Hinagdanan.
Eh, nagparaulan pa nga po ilang araw na.
Hindi mo talaga mapansin yun kasi tunog na, may malam, may bantay.
Mm.
Ayan, oh, pwedeng akyatin hagdanan lang.
Susuot yan o sa ano.
Lusot siya, oo.
Ha?
Pag sanay talaga yung mga kawatan.
Kasi ang dami namin nakuha sa ano ni Kuya, nakakalat na, sombrero.
Ano yung nakakalat na kuwan? Tulad, nasaan yung mga nakakalat?
Sombrero at saka ano po, sapatos. Eh sabi ni Kuya Toto sa kanya daw yun.
Nasaan? Nasaan yung nakakalat? Patingin nga po kung...
Ano lang po, yung sapatos lang. <laughs> Yung, yung mga sombrero na kuha, sabi ko, Toto, sige sa inyo na.
Saan nakakalat? Sa labas na?
Hindi, titinan ko lang kung anong... Kasi may mga fingerprints yan. Alam ko magbasa ng fingerprints.
Ay, <laughs> nahawakan ko na.
Ay di, kasama ka sa... Kuwan ngayon.
Hindi ako dyan.
Kasama ka sa...
Naku, kami kuya humawak dito, kamusta naman?
Ay, si Kwan yan, oh.
Oo.
Naku, si Jordan to.
Mm, yan, tapos apat na sombrero yung...
Naku, napakama...
Na?
<clears throat>
Opo.
Sa likod?
Opo.
Hindi ko na... <clears throat> Si Jordan yan. Ikaw mo lang po dahil napakamahal niyan.
Kaya sabi nga ni Kuya, wag na ibalik kasi baka balikan din.
Oo.
Eh, kaya ito, dito na muna namin.
Oo. E, dyan mo na muna po.
Kaya sabi niya, pag uwi niyo, di kunin mo na lang dito.
Oo.
Kasi kung ibabato namin doon, ah, kunin na naman.
Ay, oo. Baka makita yan. Kukunin yan. Ayan, kunin na lang po ano.
Mm, tapos yung sombrero, ayun na, naku.
Pakikunin.
<laughs>
Baka te, pag <clears throat> wala kayong ilaw dito, uh, dito, hindi dito kayo te.
Wala rin, wala po kasi siyang ilaw. Kasi dapat kahit isa man lang sana, naiwanan nila ng ilaw kasi ano lang yun.
Oh, dapat iniwan nila ang
Wala po kayong ilaw dito na pwedeng ma, dito, na para,
Ito lang, meron po kami ilaw, padamagan ito.
ah, ito patamlagan to.
Mm-mm.
Si, nakita yun doon.
Oo, kinakawit yan ni Kuya kahapon, sinasara. Ang problema nga, yung gano'n na lock, hindi man po na ano, nabaon.
Ay, <clears throat>
Kaya paghahangin, binalik din.
ha?
Bebe, pasok mo nga ito.
Ha?
Alin?
Ayan kasi oh, may ano ng aircon. Butas. Pwedeng sumampa tapos umano dun sa ilaw.
Hindi.
Yan naman po kasi may kisame yan.
Hindi, hindi dyan kasya.
Hindi yan napapasukan talaga kasi di kisame yan.
Hindi, hindi yan.
Kaya lang sabi ni Kuya Toto, yan daw aircon niya, may nakaharang dyan. Eh wala.
Wala, wala na. Hindi kas, hindi siya kasya dyan sa aircon na yan.
Pero yung doon sa kabila, pwede talagang may hagdan ang umakyat tapos gumilid ka na.
Oo.
Ito may bahay na pala, oh.
Opo, may mga bahayan na din.
Malinis na.
Kaya sabi ko nga kay Kuya, papuntahan niyo dun sa mga kaano niyo dito kasi baka pwedeng kung wala nga susi, sirain yung kandado, palitan niyo na lang po at para mailak lang yung pinto.
Mm-hmm.
Kasi ang problema ka, baka balikan ng balikan yung ibang gamit. Hindi naman namin niya mababantayan ng
Yun nga.
Ang ano, tapos buksan ng ilaw. Ano kaya sirain na lang yung palitan ng kandado.
twenty-four seven. Opo, tas saksakan ng ilaw, di at least meron silang ano, ay may tao na kasi may ilaw.
Ah.
May kuryente pa, may kuryente pa kaya sila dito?
Mangingilab kapag meron po, meron man po at wala man
Meron yun.
Sige.
silang bill, five pesos nga lang yung bill ni Kuya.
Sige, kukunin po natin yan.
Sabi ko kay Kuya, sirain na yan, o kandado na yan para malaki yung pinto.
Ito! Ito ang sirain.
Hindi po bukas, ay sarado pa yan, nandito sila Kuya Reg. Kinabukasan, pag-alis nila, yan na, bukas na. Nandiyan sila Kuya Reg at saka si Kuya Alvin ng isang araw eh. Sarado po yan. Hindi, sarado po yan. Tapos kinabukasan, madaling araw sila umalis. Pag kaumaga, nag-aano na nga yung kapitbahay namin, bukas na daw. Eh sinilip, ay hala, bukas na.
Baka hindi lang naglock yung kwan dito. Kaya ang nakakapagtaka, yung sapatos, ang nakakapagtaka yung sapatos, bakit nasa labas?
Tagal na po, buwan na. Oo. Hindi tao ko sa tungtungan.
Hindi naman kaya ng uh, hangin yun na dalhin sa labas.
Sa pa, tsaka, doon na po kasi nakuha, oh.
Saan mo nakuha yung sapatos?
Doon na po sa may likod. At yung kapatid ko, magtatapon sana ng mga basura doon sa likod ng ano.
Ay,
Pagtingin niya doon sa may basket, may mga nakapatong-patong na sombrero at saka sombrero.
Bakit naiwan nila? Bakit iniwan nila?
Sabi kaya, sabi ko kaya itinawag ko agad, baka mabintangan naman kami, baka hindi naman kami <laughs> mga niya ng mga sombrero at saka sapatos.
Kaya, kaya, at saka bakit kaya iniwan nila? Eh, kinuha na nga nila.
baka naiwanan lang doon.
Baka naiwan lang po kasi may mga damit din nakakalat eh.
Ay, talaga?
Eh nakita namin may tatak ng damit ni Kuya, ay pang ang mukha ni Kuya to.
Hmm.
Ayan po oh. Nakakalat yan dyan sa anong yan.
Mamamadali nila yan. At saka
Ay,
Ayan oh, yung mga damit po yan, nakakalat yan dito. Iniligpit lang namin at
hindi kaya dito dumaan.
hindi rin.
Yan oh.
kasi ito nakalak kahit, bu kahit bukas yan, may, may pako naman po sa likod.
Hagdanan din.
Hindi rin talaga mabubuksan yung
Hmm.
Oo.
ganyan nga.
Hinagdanan yun.
Eh, may kisame ba to?
Wala.
Wala po, yun lang kwartong isa at may aircon baga.
Uh, nagdanan to, paakit ng ganon. Tapos may kasama yung naghihintay na. Siyempre, tulog naman kahit
Kaya nga po, hindi rin naman nagbato si ano. Ayan yung blong yan, oh, may ano, may ano ni Kuya Toto yung YouTube.
Mga kuwan na yan, mga
Oh.
basahan.
basahan na yan.
May mga tatak siguro ka ako. Ay, nagdumi na lang po at maulan baga po. Nandyan sa kakalat.
Parang may inanuhan niya ng paa dito.
Eh, kahapon po, nag-uli-uli na kami. At nung nakausap namin si Kuya, inikot na namin yan.
Hmm.
Pinakita na namin sa kanya. Sabi ko nga, makita mo na na ano kung anong laman niya. Kasi may mga gamit dito o sa lamesa. Ay, kita baga po ang pinto.
Pero yung mga gamit parang, yung mga gamit nandyan pa naman.
Kaya nga po,
Yung kwarto kaya pumunta dito.
<clears throat>
sabi ni Kuya, kasi ginano ko yung camera kahapon. Kalat-kalat daw yung kwarto ko. Kuya ng pusa, ginano ko lang basura. Sabi niya daw, puno na yung kwarto niya. Kaya maano po niyan, i-ano na yan, oh, yung kandado na yan, sirain na lang para makikita dun sa pinto.
Baka doon duman, oh. Ayun po, oh, may daanan kasi doon, oh.
Oo, kaso nga lang, halimbawa, ano naman ito?
Ayun, oh. Sana hindi naman nakapasok sa kwarto nila.
Dapat talaga may ilaw.
Ayan.
Parang ilaw.
Ay, ilaw naman po kami. May ano
Ang hirap po kasi walang susi dito.
sa ilaw, nakalawit.
Kaya <clears throat> doon yon sa palay pag doon nagkuhan.
May ilaw. May nakalawit po dyan dati ilaw.
Kahit naman may ibang ilaw, kung pwede naman pag gano'n.
Pero dito kwanto, may ilaw ka naman po dito sa gabi.
Par pares kami may ilaw at may mga motor baga po. Kaya hindi pwedeng walang ilaw.
Ay oo, pag may ilaw dyan, kuan naman.
Dito wala pong problema. Yung sa likod nga ang ano at doon baga walang katao-tao, madilim.
Oo, doon sa likod.
Oo.
Tinaon nila yun ng mga, ano,
Dito sa harap wala yan. Eh, may daanan doon, may lusutan doon. Tapos
Ewan ko dito sa kubo. Silipin ko nga ang kubo. Huwag ko lang, ah, huwag ko lang, hindi ko lang po bibidyuhan. Kuan ko lang. Ah, pasyalan ko lang din.
Ayan, kubo pa rin. Wala man bukas na pinto, may mga kandado. Hindi, pasensya na po, ano, hindi ko po ipapakita yung kuan, baka tawagan kasi ako na baka sabihin binag-vlog ko itong kubo. Kaya pasensya na po, hindi ko ito pinag-vlog. Tininan ko lang ang labas.
Okay na. Sarado. Ay, yung manok.
<clears throat> Okay naman po, mga sarado ang pinto. Sa taas sarado. Okay naman. Dito sarado naman po ang lahat. So okay naman po dito sa kubo. Na dinaanan lang po natin. At uh, yung kuha nandito pa rin yung mangga.
<laughs> Hindi kayang nakawin yun.
Hmm. Uh, pag ninakaw na yun, ay matinding magnanakaw na yun. Okay po, ito lang ano. At yun, gagawa natin ng paraan itong kuha nito ni Toto. Kung gusto niya ipagiba itong dorla, door na para palitan na lang ang bago para maayos ang loob, lagyan ng kandado. Hindi po natin alam kung napasok yung loob ng kwarto niya kasi uh, dito po may mga daan sa kisame ano. At ang masasabi ko lang po, talagang marami dito ano, maraming langka. <laughs> Ayan po mga kalangga, daming langka oh.
Buti yung langka, hindi nila ninakaw.
Ayan. Hmm?
Diyan talaga yan, naghagdan sila.
Dito.
Tapos, binuksan nila sa loob. Tapos, nilak din nila uli yan paglabas. Dito, oh.
Hindi, paano nila mailalak paglabas?
Hindi ah, halimbawa sa loob. O, ilak mo na bago isarado.
Mm-mm. Kasi dito sarado.
Sinarado yan sa loob paglabas.
Mm-mm. Ah, sige na te. Kuha na lang, paki, paki, pakiramdaman na lang po muna, ano. Baka tatanungin ko si Toto kung anong gusto niya, palitan natin yung kandado. Kakausapin ko muna po siya.
Para mailak sana yung pinto at maano sa mata ng tao yan, bukas baga po may mga gamit.
Kaya nga, hindi man makawit.
Oo nga, sa bagay.
May kawit ba?
<laughs> Sa bagay, wala naman laman dito sa loob. Mga kuwan lang yan.
Sa sala, sa sala.
Wal, mga, kumbaga sa kuwan, mga, ano yon?
Eh, maibebenta pa Po yan yung mga ano, ano yan, rice cooker, dito.
Oo.
Mm-mm.
Oo. Ay, sira naman yon.
Ay, sira po yan.
Sira yon kaya ma koko lang sila. O sige te ha, paki, pakiramdaman na muna po at uh, babalikan ko pag yung kung ano sabi ni Toto.
Apo.
Kung ano sabi ni Toto na ikon yung pinto ay yung lock, gagawin natin.
Okay.
O sige po, thank you.
Apo.
Mm, ay, ikaw yung tumawag sa kanya.
Opo, kasi nakakahagasan kami ang naandito.
Hmm.
Mamaya kung ano mawala.
Opo. Hindi naman yun. Siyempre, mayapat ikaw nandyan, ikaw na pagbibintangan. Hindi na po ganun.
Hindi po, ay nakakaawa din naman at wala namang pinakisamang masama, tapos biglang mawawala ng mga gamit, ng mga kung ano-ano dyan.
Oo nga. Hmm. Oo. Kuwan yan, mabait naman yun si Toto.
Naandito lang pati kami, hindi man lang talaga po namin namalayan.
Oo.
Palibhasa pag
Baka naman, hindi naman natin alam kung may nawala o ano. Pero nakakapagtaka yung sapatos bakit nandun na.
sombrero at sapatos po.
Oo. Baka dito lang nilagay?
Opo, dyan po sa may, doon, papasok po dyan sa may ano.
Ah, dito.
Opo, magtatapon sana ng basura yung kapatid ko, nakita niya po. Pero, tinanong niya, sabi niya kanino tong mga to. Tapos sakto pag ano nga ni Kuya Tuto sa kanya daw yun.
Mm, alam ko dahil sinuot niya yun yung sapatos na yun, yung eh, pangmalakasan niya yun.
Hindi man namin alam. <laughs> Pangino.
<laughs> Oo. Ah, sige te, maraming salamat. Tayo na, teka, usapin ko muna si Kung at uh, ayusin ko yan. Okay.
Ayun yung family tent namin, dalawa yun. Yung isa, yung naandyan sa bangko, nawala na lang.
Ay, ibig mo sabihin na walan din kayo.
Opo, bago po dyan, dito muna sa amin, yung tent namin.
Ay, ganun. Pero meron na kayong suspect.
Well, di man baga po kami nalabas kaya. Tapos pag nagtanong-tanong man nga kami dito, kesyo wala man daw nakita.
Oo. At siyempre, hindi naman magsasalita yan. O sige po, at saka mahirap magbintang na hindi nakita.
Kaya nga po, kaya.
Ano po? Uh, o sige po, thank you. So ngayon po mga kalangga, nandito po tayo sa bahay ni La Toto, ano, ang uh, uh, mga bahay po ng ROBOYS. Ayan, tiningnan po natin dahil meron pong uh, mga kagamitan na, na nasa labas. So baka po na pasok na itong loob ng bahay nila kasi kung makita nyo po mga kalangga, bukas na po yung uh, pintuan. Kaya hindi po natin alam kung saan dumaan o kung may nakapasok na kasi mga sarado po ang pinto. So ngayon, kung uh, kakausapin natin si Toto kung uh, pwede, ay sisirain po natin itong lock para makapasok po tayo at uh, para makita natin kung uh, may nawala sa loob. Kaya lang hindi naman po natin alam kung may nawala o ano kasi hindi natin alam kung ano yung mga gamit nila dyan po. Kaya gusto ko kakausapin ko muna po si Toto. Ayan. At uh, siyempre po ano, napasyalan din natin yung kubo. Uh, ayun, tiningnan lang po natin. At uh, itong kila Uh, Dodong Roel naman ay okay naman po. Nakasarado naman. Nakasarado yung uh, pinto nila. Ayan. Hindi, sa kanila po, huwag mag-alala. Ang nakakapagtaka lang po doon kila Toto ano, dahil yung uh, sapatos ni Toto nandun na sa labas. Hindi po natin alam kung ano yung nawala o kung may nawala o wala. <laughs> Hindi pa po natin alam mga kalangga. Kaya uh, gusto ko pong uh, kakausapin ko na muna si Toto. Ano. Ayan, thank you po sa lahat mga kalangga. Ayan, maraming salamat po at sa sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan.